Five.
With American
Let's go here, guys.
If you pay in U S dollars, it will be ten twenty-four.
Hmm.
You wanna go? Huh? Oh, let's stay. Stay outside here.
I know. Alright guys, so we're done. Tapos na tayo sa ating... So, nandito tayo sa Whirlpool Aerocar. So ngayon guys, uh, punta muna tayo ngayon sa kainan. Malapit din dito sa may falls mismo. Yeah. It's about to rain.
Eh, no. Hello guys, nandito na naman tayo sa kainan. Kukuha tayo ngayon ng barbecue. Yahoo! Nandito na naman tayo, bumalik na naman tayo dito sa Almax. So, tignan natin kung anong barbecue nila. That's, ano yung hotdog pan? Oh, burger. Ay, ito, pwede pa to. Pero gusto ko yung ano lang, veggies lang. Na mayroong sausage. Okay na yan. Oh, this one is good. Barbecue chicken. Oh, grabe. Sarap nito. Ayaw mo siya. Oh, outside. There's nobody. But it's okay. You can go ahead. Kuha lang tayo ng kuha kasi eight all you can to. Grabe to. Lahat na niya, ilalagay na natin. Ito naman ay spare ribs.
Tama-tama guys, gutom tayo. Kasama natin siyempre si paborito kong misis. Oh, ayan guys. Ah, chipuga na naman. So ito guys ang kinuha natin, um, barbecue chicken, um, rice with beans, vegetables, and spare ribs. Oh, grabe. Si, si Missus di nagpapatalo, grabe. <laughs> Ganyan talaga guys, pagka eat all you can. Hmm. Kainin mo kung ano yung makakaya mo. Ah, let's eat. Mm.
Kaya sila.
Mm. Ayan guys, oh, simot to. One, one plate is done. Ooh. Okay lang yan guys, paminsan-minsan lang. No? Once in a while lang. Oh, wow. Ang takaw natin guys. Pangatlong plato natin to. Plus, ito na yung huli natin kakainin. Yung uh, fruits na honeydew, tsaka cantaloupe, and pineapple. Last mo na yan? Um, wala, payat tayo kaya hindi natin kayang kaya no?
Dessert ako. Hindi dessert ako.
Hindi natin kayang labanan yung mga malalaki.
Laki tiyan.
Oo. Kaya.
Ay,
Oo.
ah, please yan.
Oh. Last na ito guys. Wala na talaga. Marami pa tayong pwedeng kainin pero hanggang doon na lang yung tiyan natin. <laughs> So, kumuha tayo ng yogurt. Tapos, prutas. Hmm. Di ba?
Hmm. Solve ang twenty-five dollars mo dito. Alright guys, so tapos na tayo. Tapos na yung lunch dinner natin. Worth it yung babayad natin dito. Nabusog na rin tayo. Sobra pa. Lumaki na yung tiyan, no? Grabe.